Hello guys, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. So, nagraras po si Ate Dang. Ayan, habang nakatulog yung mga amo ko. So, ayan guys, pasensya na kayo at hindi malakas ang video ni Ate Dang, hindi makapagsalita ng ano. So, dito guys, kailangan ninyo ng pouch. Kung meron kayong red or green pouch, white, na kahit ano guys. So, green pouch po yung much better guys. So, dito naman guys ay dito sa cinnamon stick guys, isulat ho natin ang code na ano, 520, yan, 7 4 1 8 and 8 and 8 and 8. So ayan guys, so dito yung pera na kailangan ninyo. So dito guys, gagawin ninyo ito ngayon dahil new moon. So make sure guys na tapusin ninyo itong video and then make sure guys na susundin ninyo itong process niya. So madali lang ito. Ayan. Kahit anong ballpen kayo ang meron guys. Kailangan ninyo ng tatlong coins. So isang pouch. Dito guys, ilagay ninyo ito. And ito guys, coins. Ayan. And then, i-drawing niyo itong sigil sign na to. I-screenshot na ninyo guys. Ayan. Screenshot na ninyo, nakuha ninyo. So, madali lang guys, diba? So, dito, ito ay money spell. Ayan guys. Itong sigil sign na to, ilalagay mo dito sa loob. Ayan guys. Saan mo ito ilalagay? Ayan. Saan mo ito ilalagay guys? Either sa bintana, sa taas ng bintana, ayan, o kaya sa taas ng pintuan. And make sure guys na walang makakakita nito. Dahil kapag nakita ito, mabre-break yung spell. Ayan guys, baka hindi ka pa nagkaroon ng blessings, hindi ka pa dumating yung blessings na ano mo guys, mawawala na yung spell. Kumbaga, napahiran na siya ng negative. Ito guys, gawin mo sa isang taon or 1 month or 2 months. Ayan guys, hayaan mo lang siya doon sa pinaglagyan mo. Pero ito yung anong process niya guys. Dito magkakaroon ka ng instant blessings, instant na lahat-lahat ng pagkakaperaan, lahat-lahat yan guys, magkakaroon ka nito. Pero yung isa lang ho na hiling dito na make sure guys na walang makakita na sa paglagay mo. So pwede po sa taas ng pintuan at sa taas ho ng bintana. Pwede po ilagay doon ito guys. Pwedeng pwede siya doon. Basta siguraduhin lang ninyo na walang makakita. Kayo lang yung ano, habang ginagawa ninyo, kayo lang ang may alam nito. Habang nilalagay nyo doon, kayo lang yung may alam.
So, make sure guys na kayo lang talaga yung makakaalam. Walang makakakita para dumating ho o kumbaga tuloy-tuloy yung blessings ng buhay nyo. Kasi guys, pag na ano po to ng iba, mag-i-stop daw po itong ano na to, itong blessings niya o yung spell na to guys. So, ito lamang guys at maraming salamat po sa inyong lahat. Anytime po pwede ninyong gawin. Pero pagdating po sa mga money spell, sa mga ano guys, gawin po ninyo ito ng bago mag 3 p.m. So, ito lamang guys at maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.